Ito sojak, guys Okay Banda. Ito gamitin natin guys ha ah. Di na makapag send Dahil level Di na makapag send Dahil nakatatlo na ako Okay story niya loading Ayan Okay uh, Ito story niya ano, Aurora loading oh. Gagamitin ko si Aurora guys Sa ah. pamids ako ha ah. Ang HP niya guys Is 2380 Okay, may mana na 500. Okay, HP regen 6.8. Mana regen 4. Physical attack is 110. Movement speed 150. Putik kung uh, makuha mo lahat yan loading. Okay, naka full ano ka na, guys. qualified na yung loading ha. Disqualified na guys sa pag sumobra sa 15 minutes. Okay, tara. Pasok. Okay. Stars guide me to him. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Okay, nga, tinga, no, guys. Hmm, putik aja wa. Botak, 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 bu. Hmm, sakit ah. Hmm, putik ka. tak tak buka pa. Ay, putik. Ay, putik to manun. Uy. <laughs> Ta, buisen. Lana, guys. Wala eh, ako tirada, guys eh. Oke, okay, keji GG guys. Sayang.